Ngayong araw ay dito kami ngayon sa Pagudpud, Ilocos Norte at medyo late na nga itong video na to kaya tara, samahan niyo akong gumawa ng almusal. Bale, mga lulutuin nga pala natin ngayon ay sopas, pritong talong, bologna at yung mga nabili namin dried fish dyan sa La Union. At sinimulan ko na nga to sa paghihiwa ng carrots. At after ko nga mahiwa yung carrots natin ay uminom muna ako ng kape dyan at siguro mga alas singko pa to ng umaga. Nagpe-prepare na ako. At sinunod ko nang hiwain yung ating chicken hotdog. At maya maya ngay dumating dyan si ate na may mga dalang mga kakanin,
one hundred po.
One dozen, sir.
may dalang suman, sinukman, yan.
Ay, one. ten pesos isa.
Talaga namang province na province vibes.
Yes po. Pag one hundred, sir, one dozen.
Sobrang sarap niyan i-partner sa kape.
Biko.
Gawin mo ng fifty, sir. O, may free kang isa.
Okay po.
Yes po. Mm, thank you, sir.
Thank you po.
At after nga nyan, hiniwa ko na rin yung ating mga sibuyas, bawang at yung ating repolyo dyan. At yun nga, mag-start na tayo magluto dyan. Una nga natin ginawa dyan ay naglagay tayo ng margarine sa ating kaserola. At sinunod na nga natin dyan yung ating sibuyas, bawang. At next naman natin nilagay dyan yung ating chicken hotdog.
Chicken hotdog. Morning.
At kakwentuhan ko dyan yung aming driver na si Kuya Rick. Shoutout sa iyo. Pinag-uusapan namin dyan yung itinerary namin yung araw na yan. At sunod nga natin ilalagay dyan ay yung ating macaroni. Bali, kung mapapansin nyo, bali iba yung pamamaraan ko talaga na pagluluto ng sopas. Kasi sinasabay ko yung macaroni sa paggigisa para lasang-lasa talaga yung tabang. At halo-halo lang tayo dyan hanggang sa magising yung ating mga <laughs> guests. Sobrang ingay ko maghalo. Sorry. <laughs> At after nun, nilagay na nga natin dyan yung ating mga confidence, paminta, asin, chicken or cubes, at kung ano-ano pa. After nga nun, naglagay naman tayo ng tubig dyan. At maya maya nga meron tayo narinig na motorsiklo na naglalako ng pandesal na put put put. Kaya lumabas tayo dyan para makabili.
Mano, mano?
twenty-five isang balot.
twenty-five isang balot. Duwa balot na. Pandesal ng Ilocos.
At after nga nyan, ay bumalik na tayo sa ating pagluluto at medyo kumukulo-kulo na nga dyan yung ating sopas. At after nga nyan, ay binuksan natin dyan yung ating mga gatas na evaporada. Pampakrimi ng ating sopas.
Alaska Evaporads.
At ayun nga, medyo malapit nang maluto yung ating sopas dyan. At kita nyo yan, sobrang sarap tingnan, no?
At after nga ng halo-halo at nilagay na nga natin dyan yung ating repolyo, hindi lang na-videohan. <laughs> At tapos na nga yung ating sopas at next step naman tayo, prito naman tayo ng ating mga breakfast meals. At ang unang ang gagawin natin dyan ay magpiprito tayo ng twelve pieces na itlog para sa ating mga guests. At kitang-kita nyo naman sobrang linis ng kawali natin dyan kasi ginamit natin yan ng gabi. <laughs> Pinagprituhan natin yan ng fried chicken. At nung nakita nga natin na medyo madumi yung pagkakaluto ng itlog, nilipat natin sa kabilang kawali at sinimulan na nga natin dito yung pagprito ng ating talong. Tapos doon sa kabilang kawali na malinis ay doon natin piprituhin yung mga natitirang itlog. At pagkatapos nga natin maluto yung ating mga talong ay sinunod naman natin yung ating chicken bologna. After nga ng chicken bologna ay sinunod na natin yung ating dried squid. Yan, sarap talaga niyan. Oh shit. Sarap. At last nga natin niluto dyan yung ating dried fish from La Union. Talagang napakasarap niyan at napaka-crispy. At doon nga sa pinagprituhan natin ng mga tuyo, ng mga dried squid, doon din tayo magsasangag ng kanin para taga lasang-lasa yung alat. <laughs> Sarap niyan. At kung mapapansin nyo nga dyan ay medyo maliwanag na talaga, tinabot na tayo na umaga. At ito na yung ating finished product. At ito nga yung finished product ng ating sopa. Saktong-sakto yan sa maulan na panahon. Creamy creamy yan. Ang sarap niyan. At ito nga yung ating mga prinito kanina. Pritong itlog, talong, bologna, at yung ating dried squid, at saka yung hindi ko alam tawag sa isda na basta galing La Union yan. At maya maya ngayon nagising na rin yung ating mga guests at ayan, nagpe-prepare na rin sila para sa aming tour na sa araw na yan. At ayun, oh, kitang-kita nyo naman, sarap na sarap niyan sila ma'am sa ating mga niluto. At ayan, kitang-kita nyo naman kung paano naubos yung sinangag dyan. Sobrang bilis na ubos. At habang yung mga guests nga natin dyan ay nag-aalmusal, tayo naman ay lumabas sa tabing dagat. At ito nga yung view dun sa labas ng aming transient at ayan, napakaganda talaga nun. Sa tapat ng Blue Lagoon, talagang nakailang balik na ako dito pero talagang gandang-ganda pa rin talaga ako dito. Yung time nga na yun, medyo malakas talaga yung hangin yan at medyo malakas din yung alon. At meron na rin silang mga windmill pala dyan, kakalagay lang daw niyan last month. At yun lang, maraming maraming salamat sa pakikinig at kung nakaabot ka sa last part na to, maraming maraming salamat sa suporta mo kapatid, mabuhay ka. Love you.